Magandang umaga po sa inyo lahat mga idol, uh, ma'am. Sana po uh, ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay yung uh, Birhen Nagpapasuso, panalangin at pagkabuhay, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay dadasalin po ng forty-nine days, unang Biyernes ng buwan, pagkatapos Martes at Biyernes na lang po. Uh, sana po pakaingatan po ito. Uh, ang Birhen Nagpapasuso, maganda po ito pang protection sa lahat ng bagay-bagay. Uh, pagkabuhay pa ito. At ang proseso po dito po ay magdasal po ng Ama Namin, uh, luwalhati, isunod po yung orasyon ng uh, Birhen Nagpapasuso. Ito po ay didebosyonan po ng forty-nine days, unang Biyernes ng buwan. Dasal po tayo. Narito po yung kan po, mamaya ko na ikukan sa screen, magdasal muna tayo. Ito po, ang Birhen Nagpapasuso. Uh, magdasal po tayo ng uh, Ama Namin at Luwalhati. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. At sunod pong luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At sunod po yung orasyon po ng uh, usalin ko lang po at i-screen ko po mamaya sa inyo. Uh, O butihing inang makapangyarihan, nasa akin ay nag-aampon at nagpapadala ng sa lubos kong paniniwala at pananalig sa iyong kabanal-banalang kapangyarihan at kadakilaan, ay isang galang at iligtas mo po ako sa kabagsikan ng daigdig na ito habang ako ay nabubuhay at sa ibabaw ng lupa sa pamamagitan ng iyong kadakilaan. Aumin, Isusa, sa biyaya mo ako ay pasaganain at sa hirap ako ay ginhawain. B G G Dipna Bini Creator Spiritu Mentis Taurum Vinciti Impli Superni Gratiae Quito Griti Factoriri Qui Desiris para Elitus Altiuni Domon Dii Usuyun Noso Yu Yun Noso Sunuyun, Nuyo, no, Susonuyun, Nuyo, So, Yusun, Amakor, Atalog, Asarog, Arkum, Asub, Aum, Akram, Akradam, Akrabaram, Barati, Nyuna, Nyuana, Hirum, Igosum, Sakram, Presidium, Ibramis, Cristo, Bilator, Salus, Animarum, Alleluia, Viva, Jesus Virgo, Jesus Salvame, Guam, Viditas, Is Potens, Viva Cruz, Didis, Alleluia, Pad, Soli, Soliso, Bara, Aragnis, Dios, Dios, Deum naakamin, Usuyon, Auk, Yuduk, Aikam, Misit, Salva, Laray, Kabala, Aduk, Jesus, Justi, Domini, Henry, I Dios, Gidi Dios, Didi Dios, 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 Egosum, Cabinet Dios, Laudibus, Virginis, Super, Misus, Pactinit, Igulhum, Hum, Sancta Mater, Dei, Cruz, Maramatam, Cruz, Abakab, Cruz, Solinam, Cruz, Abakam, Adiu, Irim, Sidak, Salvami, La, Sancta, Iray, Maramatam, Cruz, Anator di Maitam, Ana, Salva, Uktam, Nobitum, Uha, Iha, Ihu, Uga, Iga, Igu, Hua, Ahu, Hai, Ha, Ayui, Ja, Aha, Ha, Yahweh, Jehu, Ha, Masya, Resurgi, Spirator, Rabi, Susisator, Bilator, Salus, Animarum, Alleluia, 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 Supernet, Puratis, Huak, Huk, Syung, Han, Ak, Taxis, Custodiali, Peropia, Cruz. Ito po yung uh, orasyon. Isang beses lang po uusalin at pakaingatan po ito. Ang may krus po, uh, usalin po ng krus. Huwag na po kayo magtanda na po ng krus. Basta may krus, krus, sabanggitin nyo lang pong krus. Narito po ang orasyon ng uh, Birhen Nagpapasuso. Ito po. Ito po ay didebosyonan po ng forty-nine days. Walang patlang. Ang Birhen Nagpapasuso. Ito po ay magagamit po sa pangkalahatan, pang-protection, uh, pangpuder, sa bakod, Birhen Nagpapasuso. Sana po mag-subscribe, mag-like, uh, and pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking video. Uh, uh, Pakaingatan po ito at uh, uh, paki-share sa iba kung para may magamit po rin po sila. Uh, pangpuder. At shout out po sa inyo mga idol at ma'am. Sana po huwag makalimot mag-subscribe. Subscribe po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. Debosyon sa Birhen Nagpapasuso. Sa mga kadalagan, babae, mga nanay, tatay, uh, sana po gamitin po lamang sa tama, huwag ipagyabang. Magagamit po nyo, so kung mangamot na po kayo, magagamit po nyo to. Ang Birhen Nagpapasuso. Sana po mag-subscribe kayo para matulungan din nyo po ako. Pakipindot na rin po ang bell icon. Shoutout po sa inyong lahat, ma'am, idol. Bye-bye po. Ayun po, shoutout po sa inyong lahat. Sana mag makalimot mag uh, subscribe, mag-like, at pindutin na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Bye-bye po.